Alam niyo po ba yung tungkol sa batas ng bagong batas ng China na ide-detain daw for sixty days pag meron silang nahuli na pupunta sa Bajo de Masinloc? Ano po ang ano niyo? Ano po ang reaction niyo?
Dito sa camera, sir.
Yun yung, ah, yun yung narinig namin sir dahil ano eh, kasi ang sabi nung ano nung China, pag may mahuli daw sila ng Pilipino ngayong June fifteen, yun po ang ano nila, yung kukulong daw nila doon sa China.
Doon po titingin. Doon po sa camera.
Yung kanilang batas na ano. Pero para sa amin, malaking ano, malaking kawalan din pag hindi kami makalaot doon. Kasi pag lumaot kami doon, maganda naman yung kita namin. Pero pag dito lang kami sa tabi, wala. Kulang sa pamilya yung ano, wala pamilya yung kita.
Sir, mula nung Sabado, sinubukan niyo na bang pumalaot?
Hindi pa ma'am kasi binawalan po kami nung ano, nung China.
Nino?
Kasi sinabihan po rin kami ng ano dito na huwag nang lumaot.
Nino po?
Ng ano dito, yung
P C G? Ah, bakit daw po?
mahirap na, baka anuhin kami doon. Nag-iingat din yung mayor namin na baka mapasuko kami doon, baka kami pang simula ng kaguluhan doon pag ano, masaktan kami.
Hmm, hanggang kailan po yan?
Hindi ko po alam, madam, kung kailan.
Di, nagtitiis kayo ngayon, wala kayong pinagkakakitaan.
Mayroon naman po, kaya lang hindi gaano ano, hindi sapat. Yung, dito lang kami sa gilid na hanap buhay.
Ano, ano po pinagkakakitaan niyo ngayon?
Ano, naninisid kami, mga shell, yung pansit, tapos aquarium, katulad niyan, mga dinideliver nila.
Pero hindi sapat.
Hindi. Kulang, kulang sa, lalo may pinapaaral. O, isang ano po, isang college, isang high school, kulang yung kita dito sa tabi.
Magkano po ang kita niyo ngayon kumpara po sa dati, nung nakakalaot kayo?
Sa isang linggo, dito kumikita din ako ng ano, uh, swerte na yung one five sa isang linggo. Pero pag doon sa Scarborough, pag kami doon, eight thousand, seven thousand, isang linggo.
Wala no?
Sir, lagi kayo pumapalaot sa ano, sa Bajo de Masinloc?
Po ma'am, weekly po, komporme po sa panahon. Kung ano, kung maganda yung panahon, lumalaot kami.
Nakaranas na kayo ng may mga nakakasalubong kayong mga Chinese na
Mm, kaya nakakahalubilo namin yung mga ka-ano nila, yung mga mangingisda din nila. Kaya lang yung mga Coast Guard medyo mahigpit.
Hmm, ano pong ginagawa sa inyo?
Kung minsan yung isda namin pinipilian, kukunin nila yung magaganda, matitira sa amin yung mga pangit na lang, mura, mga mumurahin na isda na lang.
Inaagaw nila sa inyo?
Mm, pero hindi naman ano, hindi naman madalas. Minsan siguro sa isang buwan gano'n. Kung minsan wala pa.
Hindi naman sila nananakit o
Hindi naman po. Kaya lang yung kung minsan yung 'pag meron silang ano, yung ini-sprayhan nila ng tubig.
Hmm.
Mm, yung meron silang ano, hindi gusto, isprayhan nila ng tubig.
Ini-sprayan po kayo?
Ako hindi ko pa nasubukan, pero yung ibang kasamahan ko na ano nila, na-experience na nila yung gano'ng pangha-harass.
Ano
Ano po yung siguro pinakamalalang harassment na naranasan niyo?
Yun lang po yung ano, yung isprayhan kayo ng tubig, tapos yung kukunin yung huli niyo.
May
Tapos pipiliin nila yung huli na magaganda, yun ang kukunin nila.
May may nasugatan dun sa mga na-sprayan ninyong kasamahan?
Wala naman po. Wala.
Ano gamit po nila pang spray?
Yung ano, yung sa barko, yung water cannon ba yun? Oo.
Water cannon? Ganun ang ginamit nila?
Oo, gano'n. 'Pag tinamaan ka nun sigurado babaliktad ka. Malakas ang ano, malakas ang
Sapat ba yung tulong ng gobyerno sa inyo?
Madam?
May nakakarating ba na sapat na tulong sa inyo?
Meron naman po.
Ano pong tulong?
Meron, tulad nung mga ano, mga food pack gano'n. Tapos nung ano, binigyan kami ng bangka para kahit na hindi kami makatakbo doon, meron kaming ginagamit dito sa Tarlac. Panghanap buhay namin.
Sir, nung inisprayan kayo, kayo ba mismo? Hindi. Yung kakilala niyo lang?
Yung mga kasama ko lang. Kasi marami kami, marami kaming bangka doon. Nasa nasa trenta na bangka.
Oo.
May Bataan, may Pangasinan, may Masinloc, may Subic.
Ano pong